Si Mari Dirada. At galing pa po siya ng Hong Kong. Bumiyahe pa po siya para ireklamo yung kanyang mister na gumagawa daw po ng ah, masiselang video. Kasama po ah, si Kabit. Si Kabit po ay nagngangalang Mildred Hatusa at ang kanyang mister ay si Alan Rada Senior Attorney.
Ano po bang reklamo natin tungkol dito kay Alan Rada Senior? Um, asawa niyo po ito?
Yes po, ma'am.
Kasal po kayo?
Kasal po.
Ilang taon na po kayong kasal?
Ah, since two thousand six, ma'am. Yes po.
sixteen years na kayong kasal. May anak po kayo?
Opo, tatlo po, ma'am.
Tatlong anak niyo. Ilang taon na po yung mga anak niyo, ma'am?
Ah, yung panganay po, ma'am, is twenty and then ten and seven years old po.
Ah. So, ma'am, ano po kayo? O F W po kayo?
O F W po ako sa Hong Kong po, ma'am.
Sa Hong Kong. Si sir, ano pong trabaho?
Ah, sa ngayon, di ko alam. Pero noon po, driver daw siya ng taxi.
Noon, driver ng taxi. So, sabi po ninyo, umuwi pa kayo galing Hong Kong para makapag-sumbong uh, o para ma- malaman tong nangyayari kay Alan. Uh, gaano katagal po kayo sa Hong Kong?
Opo, ma'am. Five years, ma'am.
Five years, tas umuwi kayo para dito.
Opo, ma'am.
So, nung five years po nandun kayo, ano po, kamusta po yung relasyon nyo ni Sir Alan?
Ah, wala na po, ma'am, kasi yan, nala- nalaman ko po yung mga ginagawa niya. Tapos mayroon silang sex scandal po ng kabit niya, ma'am.
Isa lang po naman tong kabit niya.
Isa lang po.
Okay. So, paano niyo po nalaman itong uh, meron siyang relasyon kay Mildred Hatusa?
Ah, bali yung friend ko po, nag-send ng video po sa akin. At yun, yun po, nalaman ko nung sin, ano, two thousand nineteen po.
two thousand nineteen, pinadala yung unang yung video sa inyo.
Opo, opo, ma'am.
Okay. Anong video to at saan nakuha nung kaibigan mo?
Galing sa kanila, ma'am, tapos na pinasa hanggang kumalat na yung video nang dumating po sa akin.
So, ano nga yung video na yon?
Ay, yung sex po ng nilang dalawa po. Bali nung nalaman ko na may sex, sex scandal po sila, nagpaalam pa ko sa amo ko at tapos yung amo ko, pumayag siya. Pero yung asawa ng amo ko, hindi siya pumayag kasi bago lang ako nakauwi noon.
Mm.
Mag three months pa lang ako namatay yung tatay ko.
Mm.
Tapos after two months po, yun nang nangyari ng yung asawa ko, asawa ko na may scandal, hindi na nila po ako pinayagan na umuwi kasi bago lang po ako sa kanila eh.
Nung twenty nineteen pa yun, ano ang nag-udyok sa inyo na ngayon umuwi na talaga?
Kasi po, na-, natapos na po yung kontrata ko sa amo ko kaya umuwi ako.
Ah.
Tapos yun talaga ang first step ko po. Pag uwi ko ng Pinas, pupunta talaga ako sa, sa ano, kaya Sir Raffy Tulfo.
Sir Alan?
Ang mga hapon, sir, ma'am.
Okay. Oh, nandito kasi ngayon sa programa si Ma'am Mary Dirada. Ah, nirereklamo niya po yung pagkakaroon niyo ng may kinakasama kayong iba. Ano po ang nangyari at ba't hindi niyo po inayos tong muna itong kasal po kayo kay Ma'am Mary D? Meron kang kinakasama at meron pang umikot, umabot sa kanya hanggang Hong Kong itong sabing merong sex scandal na video.
Nung una,
Nung una. So hindi na kayo hindi na kayo nitong si Mildred Hatusa.
Service driver ako sa kanya.
Service driver, tapos minsan din, lalaki ka, tapos minsan din nagawa kayo ng video, sir.
Ah. Hindi, basta, basta driver. <laughs> Minsan, sweet lover. <laughs> Boss mo tong si Mildred.
Ano ma'am, boss sa, gab- sa araw, bo- sa gabi iba.
Sana all. <laughs>
Sana all.
Ah, Sir Alan, ano po yung masasabi niyo dun, sir? Pinakita po kasi sa researcher ni ma'am, ah, isa sa mga researcher natin yung video at sobrang maselan nga daw po.
Oh, so,
Ah, as in rated S P G daw po talaga yung pinagagagawa ni Mister Alan and ni rated X na nga daw po pala sa end ni Ma'am Mildred Atusa. Sir!
kanino po ba yung video na yon? Sino po ang, kaninong idea yon? At bakit kumalat?
Sa kanila, sa kanya galing yun, ma'am. Tapos, ano, pinakita, oh, pinakita ng mga kaibigan niya at doon, doon na kumalat na yung video.
Sa kanya daw galing. Diyos ko naman, talaga. Ano, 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 educational or something?
For educational purposes.
Purpose sa mga kaibigan? Charity? <laughs> Charity work.
Sir Alan.
Totoo po ba yung ano, yung video? Bakit po kumalat yun? Proud pa po ba kayo doon? Eh, eh, parang,
Hindi.
Mm.
eh kasi kumalat daw dahil pinapakita nyo pa sa mga kaibigan ninyo.
Hindi, hindi ano, i- i- i-viral bro, i-viral.
Bakit kumalat at nakita pa ng mga kaibigan nyo yung video na yon? Nag, ah, nagda-drive ka po ba ngayon?
Hindi ko alam. Wala na.
Wala kayong video <laughs> ng manok.
Nandun pa rin siya sa babae niya, ma'am, hanggang ngayon, nung dumating ako dito. Nandun pa rin sila.
Huwag kang gagawa ng video kasama yung manok, ha?
Mm. Pero Sir Alan, ba't nyo sa
Tapos yung babae pa, ma'am, ano pa, yung, ako pa yung pinapahiya sa Facebook, ma'am.
Paano, paano ka pinapahiya?
Yung ako daw, kaya daw iniwan, iniwan daw ako ng asawa ko kasi dada daw ako ng dada. Ganon, ganon yung, basta marami siyang mga ano, mga sinasabi sa akin, ma'am. Na pati yung mga anak ko nadadamay, pati yung pag-aaral ng mga anak ko na nahihiya sila dahil sa scandal po.
Nakita po ba ng mga bata yung ano?
Siguro, ma'am, kasi alam mo naman yung Facebook, ma'am, mga bata marunong na, kaya siguro napakita.
Ng mga bata.
Tinatawagan sila ng Apple, ganon.
Ito bang si Sir Alan eh nagbibigay ng sustento sa mga anak niya?
Wala, ma'am. Kaya nga, pina-D S W D ko yun siya, ma'am. Tapos, nagpirmahan na sila ng anak ko, nung eldest ko, na magbigay siya kahit man lang pambayad ng, ng boarding house at saka allowance.
Oh.
Siguro, twice lang po siya nagbigay, ma'am. Tapos wala na. Hanggang ngayon, hanggang dum- umuwi na lang ako dito, wala rin.
Magmula nung umuwi ka, nakakausap mo ba tong si Alan o hindi?
Tapos sa mga... Nung last, ma'am, yung, yung dito, namatay yung uncle ko, Nagtawag siya, naggamit siya ng ibang Facebook ng pinsan ko, kaya nakausap ko siya. Yun, yun lang yun, wala na hanggang ngayon.
Ah, okay. So, ma'am, anong gusto mong mangyari ngayon kay Alan? Anong tulong ang mabibigay namin sa'yo?
Nakasuhan ko silang dalawa, ma'am.
Definitely, marami kang grounds para mag-file ng kaso bilang asawa mo si Alan. Unang-una siya, syempre yung V A U C. Merong psychological um, violence na tinatawag.
Opo.
Tapos meron din economic abuse kasi kung hindi siya nagbibigay ng sustento sa mga anak mo at sa'yo, bilang ikaw naman ang asawa niya, uh, pwedeng isama yon. At syempre, bilang ano, kasal kayo at meron kang pruweba na scandalous na sexual affair o relationship sila, pwede rin ka mag-file ng concubinage. So lahat yon available sa'yo.
Opo, ma'am.
Uh, gusto mo bang i-pursue yon?
Opo, ma'am. Yes, ma'am. Lahat po. Kung anong dapat, ma'am, gagawin ko po, ma'am. Kasi grabe yung ginawa nila sa akin, ma'am.
Okay.
Eh, kahit nasa abroad ako, ma'am, pinapahiya nila ako. Lalo na yung babae, ma'am. Grabe talaga, ma'am. Pati anak ko, dinadamay niya.
Okay, kung ano, kung tingnan mo rin kung ano yung mga sinasabi nila, eh kung libelous yung mga pinagsasabi rin ni Mildred sa'yo, pwede mo rin tingnan yon.
Wala pang scandal. Ako palagi niyang pinapahiya sa Facebook, sa mga kapitbahay, sa mga pinsan ko, ma'am. Akong pinapahiya niya na. Kaso daw, ganito, ganito daw ako.
Hmm.
Grabe siya, ma'am. Grabe talaga siya, ma'am.
Saan niya daw po nakilala to, ma'am, si Mildred?
Ang kapitbahay lang namin, ma'am. Ano, bali, isang, uh, ano lang, lugar lang namin.
Wow.
Tapos barang, ibang barangay lang siya.
Ah, magandang hapon po, Kagawad um, uh, Enriquez.
Yes po, ma attorney, may nga. Yes po, attorney.
Hi, sir. Ah, nasundan niyo po ba yung usapan natin?
Yes po, ma'am.
Nagharap na ba kayo sa barangay, Ma'am Maridi?
Yes po, ma'am. Nagharap kami. Tapos, ano, matigas siya, ma'am. Siya pa yung, parang siya yung legal wife.
Ang nangyari kasi, ma'am, ah, nung nagsampa yung kaso si Missus Maridi uh, Ato, ah, Llanto, parang paalis na din siya pa abroad, ma'am.
Rada.
So, parang hindi natuloy yung ano nila dito. Pa- parang ganun ang istorya. Pero di, di ko sure, mama.
Ah.
Pero basta hindi sila nagka ah, abot na pang-abot dito sa barangay regarding that case of kanang yung ano yung ah, adultery or something, bigamy ba yun? Anong kaso niyan, ma'am?
Sir Alan?
Hello, ma'am.
Sir, ah, ah, tanong lang namin, ano, ah, ngano man gihimo nimo ag iskandal na to?
Wala akong tuyo aba ma'am eh. Ang cellphone, ang cellphone mo ko na tagak.
Yung cellphone daw po is nawala tapos nakita daw po yung iskandal. Sir, kinsa may nagpakalat adto?
Kuwara kong ka kauban ako, ma'am.
Kasamahan niya daw po sa trabaho. Sa trabaho, sir?
Di sa basketball. Ato nag nagpa N B I kay mi, N B I mi.
O bakit niya napagawa yun sa misis? Nagawa yun sa misis?
Sir, sir ngano man ah, ngano man imo giloko ag imo misis?
Gi palayas mo ko niya na, ma'am.
Ngano man, pinalayas daw po siya ni Missus Ngano man, sir?
Ay,
Paano ka papalayasin? Di ba nasa abroad yung si Maridi? Eh, anong una
di, nung una pa.
Ada.
pa?
Mm, gano'n nakatagal relasyon nila?
Yung mga damit ko, gi, gi ano, gi, gi,
Sir, ga, ah, gaano nakadugay ang inyo relasyon ni Mildred?
amiga rami.
Kaibigan niya lang daw.
Magkaibigan lang daw po sila.
Eh, may video eh. Di, wala, wala akong, nako, ayoko na magkaroon ng kaibigan.
Mm.
Kaya nga, parang ang
Pero,
<laughs>
lala.
pero, pero tanong
Parang mahirap yan.
Friends with benefits.
mo, gano'n o kamusta ang relasyon? Kamusta sila ngayon ni Mildred?
Sir, kamusta naman ang relasyon ninyo ni Mildred?
Magkaibigan pa rin ba kayo?
Amiga pa gyapon.
Amigo pa, magkaibigan pa daw po sila hanggang ngayon.
Magkaibigan. So ano ang plano niya sa relasyon nila ni Maridi tsaka yung mga anak niya? Ano ba talaga ang kailangan niya mag-decide? May asawa kasi siya.
Sir, ah, kinahanglan nimo mag-decide kung unsay plano nimo kay naaman naaman mo yung mga ah, anak ni ah, ng imo asawa. So unsa may imo plano, sir, sa imo pamilya?
Kung nasa iya ha, kung gu- gusto siya makipagbalik sa kuha, magbalik, mag, mag, magbalik ko, magbalik ko siya.
Ah, na kay ma'am daw po kung mag ah, makikipagbalikan pa
Pa maparehas siya.
So willing siya makipagbalikan.
or yes po.
Eh, willing ka rin bang tapusin yung pagkakaibigan mo kay Mildred?
Oo, oo.
Willing daw po.
Okay. Kunin ko lang yung panig ni Maridi. O Maridi, willing daw siya makipagbalikan sa'yo.
Ma'am?
O buo, gusto, willing ka bang buuin yung pamilya mo?
Hindi na, ma'am. Hindi na pwede. Hindi na, hindi na, ma'am.
O, ano,
Wala rin, wala rin siyang ginagawa sa buhay, ma'am. Eh, kahit, kahit magbabalik pa siya, wala siyang trabaho. Ako lang lahat ang gumagawa sa pamilya ko, ma'am.
Sir Alan, ayaw na makipagbalikan sa'yo. Pero yung sustento naman sa mga anak mo, ano ang balak mo doon?
Kung gina, nasustihan, mga magduha ka bulan mo ko katag, ma'am, tungagi, tugag pa D S W D ko, mga three months nakatag ko. Karon lang na wala, ma'am, kay wala, wala, wala pa man ko trabaho.
Tatlong buwan na daw po siyang nagbibigay. Ngayon lang daw po hindi nakapagbigay, ngayong buwan lang dahil wala daw po siyang trabaho.
Hmm.
Parang dalawa o tatlong buwan lang yun siya nag-start, ma'am. Pero two five, eh, two five, ma'am. Yun ay two thousand lang. At wala nang iba. two thousand lang. Every month. Sa three months niya. Tapos paano yung college, ma'am? Sa pagkain, sa boarding house, sa tuition.
Ayun na nga.
Ako, ako na nga ang nag-ano ng tuition sa dalawang anak ko, ako rin. Yung maliliit, ako lahat. May, may ano pa ako dito, may helper.
Babalik po ba kayo na Hong Kong, ma'am?
Opo, babalik pa ako mga after three months pa siguro, ma'am, kasi nag-change ako ng employer eh.
Ayun na nga, Sir Alan. Hindi pwedeng umasa lang tayo kay Ma'am Maridi. Porque willing siya at ginagawa niya ng paraan pag pagiging O F W. Eh ngayon, kunwari, meron siyang waiting time. Dapat Step up ka, ikaw mag-aambag nito. Hindi dapat, kasi para kumbaga, pag ganyan, meron kang yung asawa mo nag-O F W, nagiging petiks ka o pinapabayaan mo na dahil alam mo namang merong parating din. Hindi po pwede ganun. Dalawa kayong mag-asawa, unless meron kayong kasunduan, hindi, hindi, okay lang din naman na maging housewife or house husband. Pero ganito yan, humihingi talaga ng tulong, hindi pwedeng sarili mo, i-decide mo na house husband ka or housewife ka. Dapat may, pagka, may plano kayo mag-asawa dahil nagpakasal kayo, sabay niyong ginawa yung mga bata, nagkaroon kayo ng anak, hindi pwedeng iaasa lang sa isa.
Ah, Ma'am Mildred,
Ayan.
Yes, ma'am, speaking.
ito yung... Ah, Mildred, ah, bakit mo ba nagawa to sa kapitbahay mo?
Yes, ma'am, good afternoon.
Alam mo naman nakasal sila. At gumawa pa kayo ng video.
Ma'am, actually, ma'am, hindi man talaga, wala man talaga kaming relasyon, ma'am. Actually, on-call driver ko lang talaga yan siya, ma'am.
Pero ano yung video?
On-call driver. Actually, wala akong alam kung anong nangyari sa video.
Performance level ka daw doon sa video, sabi nung...
Gusto ko lang malaman yung proof niya. Ipasa niya sa akin yung video.
Oh.
Ipasa niya sa akin from Maridi.
Pero wala kayong relasyon, ma'am.
Wala, ma'am. On-call driver ko lang si Alan. Matagal na. Nung nagda-drive pa siya ng taxi, tapos pag wala siyang drive, tinatawagan ko pag mayroon ako mga tripping sa yuta, sa eh, ano ma'am, sa lupa. As a real estate agent.
Eh, pero ma'am, kasi inamin po ni Alan na meron kayong video na naipakalat ng kasama, hindi raw sinasadya na siguro nawala niya yung phone niya, nakuha ng kasama niya sa trabaho, na ipakalat. Inamin niya na may video kayo.
Yun ang hindi ko alam, ma'am.
Inamin niya na may relasyon kayo.
Yun ang hindi ko alam. Wala, ma'am. Wala kaming relasyon, ma'am. I saw the, I saw on television. Wala siyang inamin. Kaya nga, ma'am, gusto ko
Inamin niya po eh.
Kapal ang mukha mo, girl.
makita yung video kung may hawak si Maridi, ma'am. Gusto kong ipasa niya sa akin yung video, yung galing talaga sa kanya.
At ayaw, ayaw ko, ma'am.
Kung totoong may video.
Ayaw ko magbigay, ma'am. Kasi first, ma'am, nag,
Ah, meron na.
Yes. Sa kanya talaga, yung sa kanya talaga galing, ma'am.
nag-file na po ako, ma'am. Galing ako ng Hong Kong.
Actually, na-file na yan siya ng kaso before, na-dismiss yung kaso kasi, yun nga, alam naman niya, naka-file na yan siya ng kaso sa amin, ma'am, yung concubinage. Bakit naman concubinage?
Okay, saglit lang po.
Eh, hindi nga yan nakati.
Ah, Ma'am Maridi, may gusto po kayo sabihin kay Mildred?
Siya, siya po talaga yung, yung video na yun, ma'am. Sabi pa niya sa akin, ma'am, eh ano daw nila, inedit ko daw yung mukha nilang dalawa. Sana all, kayo na lang dalawa artista. Ni, ni ano ko pa?
So ma'am kasi nakita raw yung mukha niyo doon sa sa video.
Yun ang, kaya nga, ma'am, yun ang hindi ko alam, ma'am.
Lalo pa siya kumain, ma'am.
Anong nangyari?
Wow,
Gusto ko makita yung
Hindi.
sana all.
video na sinasabi.
Pero
Pinakainan lang siya ng apple, ma'am.
Apple?
O kaya nga, gusto ko makita yung sinasabi niyang video, ma'am.
I mean, kumakain po siya ng ano.
Oh, gusto mo makita, eh, gusto mo makita, sige, eh, online ko, di, ipa, ano ko, on air ko yung video nyo.
Yung talagang galing sa kanya talaga. Ah, sige. Ah,
Gusto
Ay, hindi.
sige.
mo?
Hindi, ah, Ma'am Mildred, ganito na
No problem.
Hindi po namin kaya yun.
lang. Oo, Ma'am Mildred, ganito din, ano, kasi dito din sa video, kita rin yung tattoo mo. Kung ano yung nasa picture mo, kita din dito
Oh.
Ayan.
yung tattoo.
Yung parang
Yes po.
Hmm.
Oo.
marijuana. Mukhang marijuana eh.
Kaya nga, ma'am, gusto ko, sa, gusto ko nga makita yun.
Ano ba yun? Ah, bul- <laughs> ah, butterfly.
Nasa kanya talaga galing niya. Ipasa niya sa akin.
Ipapasa ko sa'yo gamit yung account ko, Ma'am Mildred, okay?
Yes.
Yung sa kanya, ma'am, yung
Yes, ma'am.
Ipa,
Yan, ma'am.
sabi kasi Maridi yung nag-complain, ma'am.
ipa,
Ma'am, kaya nga, ma'am, sabi ko, ah, ayaw ko ng gulo kasi, ma'am.
mm.
Matagal na kasi siya, matagal, matagal na kasi yan, ma'am.
Wow, ayoko ng gulo. Ikaw pa ang ayaw ng gulo?
Matagal na. Tapos, until now,
Kapal na mukha mo, madad.
Ang kapal ng mukha mo, pati anak ko dinadamay mo.
Sabi po kasi rin ni Alan, ma'am, na magkaibigan, magkaibigan pa rin kayo.
Yes, ma'am, kasi matagal na kaming close talaga ni Alan, ma'am, kasi on-call driver ko siya, ma'am.
Po.
Pag wa- may biyahe ako, ano, Samal, may biyahe akong Tagum, siya talaga yung pinapadrive ko, ma'am, kaya close na kami. Pero wala kaming relasyon.
Wow, close.
Hindi kami yung sinasabi nila na na concubinage kasi pag concubinage, nag-ano kayo, isama ng isang bahay.
Sana all close, ma'am.
Di naman kayo magkasama ng isang bahay, ma'am.
Bakit hindi, ba, bakit hindi ba kayo nagsama?
Pumupunta lang ma'am, no.
May witness ako.
Hindi lang po yung pagsasama sa bahay yun, ma'am.
Pinapunta ko lang siya dito, ma'am, pag may...
Sexual intercourse under scandalous circumstances ang concubinage. Hindi lang yung magsama sa bahay. I guess, hindi ko pinanood yung video, pero kung sex, may intercourse ba, friend?
Kaya nga, ma'am, wala kaming relasyon. Wala kaming relasyon.
Okay,
Yes po,
Wala
so sexual
attorney.
kaming relasyon, ma'am.
intercourse, kumalat,
Close lang talaga kami.
Et, ito,
Kasi
video.
ito, attorney, kaya din natin, ano, kasi para, kasi baka mamaya, totoo yung sinasabi ni Ma'am Mildred na hindi talaga siya yon.
matagal na siya.
So, pinanood namin sa staff and na-verify naman po na siya talaga. Ah, gayon din po kasi yung tattoo. Kasi para maging patas din naman po tayo kay Mildred and gayon din kay Alan, ah, yung ah, nakuha nating ah, video from Ma'am Maridi, ni-review namin.
Mm-hmm.
And ah, na-verify naman na nandun yung tattoo kung ano yung nandiyan sa picture niya.
Okay, so, eh, pa, kumbaga ang sinasabi lang ni nila Shari, kamukha mo, may tattoo ng katulad ng sayo, so yun lang yung actually pinakamabibigay naming statement.
Same tattoo, opo.
Kung ikaw talaga yon, well, basta it's someone na kamukha mo and may tattoo, at sinabi rin ni Alan na nag, kayo yung nasa video, at yun nga, in-explain niya kung paano yun kumalat at magkaibigan nga sila.
Yes, ma'am. Close talaga kami, ma'am. Kasi nga, matagal na siya nagda-drive sa akin.
Wow, sana all close.
On-call driver.
Ayun na nga, okay.
Service.
On-call driver, ah, pag, pagdating ng gabi, ano tawag nun?
So, ma'am, bali yun. Papaliwanag ko lang po na ang concubinage hindi lang yung nagsama kayo sa bahay. Yun nga po, sexual intercourse under scandalous circumstances. So, medyo may, meron pong basehan para mag-file si Ma'am uh, Maridni ng concubinage against the two of you and other um, cases base dun sa mga nireklamo niya rin, kung yung sa statements na sinasabi mo tungkol sa kanila sa sa Facebook, kung nakakapanirang puri yon, syempre pwede rin nilang i, ano yun sa inyo. So ngayon, uh, in the end, yun nga, at gusto niyang ituloy yung kaso, eh, tuloy na dapat.
Tulong na lang. Opo, tulungan na lang po.
Eh, may, may anak sila eh. Kailangan maprotektahan yung karapatan nila bilang pamilya. Uh, okay po ba yun?
Basta ang pagkakaalam ko, ma'am, sabi ni ano sa akin, matagal na silang hiwalay.
Oh. Oh.
May agreement daw sila before year twenty sixteen ata yon sa Toril na wala na talaga sila.
So, totoo.
Ipakita mo sa amin, ipakita mo sa akin kung may agreement kami.
Eh, ayun na nga. Eh, ano naman kung hiwalay na sila? Eh, sabi niyo magkaibigan lang naman kayo.
Oo.
Yes, ma'am.
Oh. Paano?
Kaya nga, ma'am.
So, kumbaga nag-iiba ka na ng kwento.
Yun ang pagkakaalam ko.
Tsaka kasi ang hiwalay, ma'am, hindi yung hiwalay na...
Yes, ma'am. Matalino yan, ma'am. Matalino.
Ang hiwalay kasi, pag may mag-asawa, hindi ibig sabihin yung hindi lang na sila magkasama, hindi na sila okay. Pag mag-asawa, kailangan tinatapos ng official kasi pinasok nila yung relasyon nila ng official. Kailangan tapusin yan ng official para hindi walang mananagot sa korte.
Doon pa lang, no, doon pa lang ako sa Hong Kong. Grabe. Grabe yung ginawa mo sa akin. Kahit, kahit yung mga kasama ko, alam nila, nakikita nila yung mga friends ko sa, sa Facebook, lahat sila nag-P M sa akin. I- ikaw ba yung asawa ni Alan Rada? Grabe. Pati mga kapatid ko, kapatid ko na doktor, inaway mo pa sa S M. Na nag, nakita nila kayong dalawa, inaway mo pa?
Ha? Ako pang nag-away? Ako pang nag-iskandalo? Uy, Diyos ko, Lord.
Anong ikaw?
God knows.
Ay, Diyos ko.
Binaliktad ata yung ano.
O, binaliktad na kung binaliktad, kung anong masasabi mo. Basta ako, tuloy pa rin. Tuloy pa rin yung mga ginagawa ko sa'yo. Pati yung mga anak ko nadadamay, nag- nag-aral sila, nahihiya sila dahil, dahil sa'yo. Inaway mo pa si, yung anak kong lalaki.
Hmm?
Gustuhin mo pang kasuhan.
Hala, Diyos ko, Lord. Saan yung evidence mo na ako ang nang-away?
Ma'am, inamin na nga po ni Sir Alan eh. Inamin na nga niya na sa- kayo yung dalawa ay nasa video.
Pati pa yung anak kong babae, nahihiya. Ano ba? Ano ba?
Ah, uh, andiyan pa ba si Sir
Nag-viral na nga daw.
Di ba ikaw kasama pa rin?
Alan?
Nag-viral na nga daw kayo eh, ah, Ma'am Mildred, sabi ni Sir Alan.
Oo nga.
Si, ah, si Alan din naman ang naglaglag sa'yo, Mildred eh. Ah, madam eh.
Ah.
Siya din ang naglaglag sa'yo.
Hindi ko talaga alam. Basta ang alam ko, wala kaming ugnayan, ma'am. I don't know kung during that time, I don't know kung lasing kami pareho. Di ko alam talaga. Basta.
Wow. So, inamin mo.
So, meron.
Inamin mo na na mayroong nang- nangyari.
I don't know. I don't know. I don't know.
Kung, la, kung lasing, kung lasing ka, ba't mo? Sinabi ba baliktad pa ang yung, yung, ano, yung camera? Ayusin mo, ganon. Ayusin mo yung camera kasi baliktad, hindi maklaro yung mukha mo. Yun ba yun? Pati yung anak ko, sinasabihan ng mga bata dito na apple.
Basta, ma'am, wala kaming relasyon, ma'am. Wala kaming relasyon.
Ah.
Walang relasyon but still may video.
Yun lang yun.
Nag-viral daw to. Hindi nakarating sa'yo na may nag-viral na video? Ah, Ma'am Mildred?
Nakarating nga yan, ma'am. Lumayas nga yan ng one week sa, sa lugar nila.
Uy, Diyos ko, Lord, ako lumayas. Kahit tanungin pa yung mga neighbor ko dito, ma'am. Never talaga it happened na lumayas.
Pero may nabalitaan kang, sabihin na natin kung hindi ikaw yon, may nabalitaan kang scandal na kinakasangkutan tong si Alan. Na napanood mo yung video ni Alan.
Never ako nanood ng video, ma'am. Never talaga.
So never na, pe- pero pag pinadala namin sa'yo ngayon, ah, papanoorin mo.
Hindi, kung ngayon, kasi hinihingi mo, di ba? Mapadala ba natin sa kanya ngayon yung video?
Di, gusto ko ma'am yung sa kang Maridi talaga. Gusto ko yung kang Maridi.
O hindi, ito tong ano, tong galing dito sa amin, galing to kay Marily.
Madam, ganito na lang, no? Ah, Ma'am Maridi, ah, tulungan po namin kayo na makapagsampa ng kaso laban kay Mildred and ah, kay Alan.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Thank you po, ma'am.
Matibay naman po yung ebidensya natin ah, na hawak po ninyo.
Yes, ma'am.
And ah, kakausapin po kayo ng mga staff natin. Nasa Davao po kayo, ma'am, ngayon, no?
Yes, ma'am. Nasa Davao po.
Opo, ipapaschedule po namin kayo sa reporter, ma'am, para maasistihan po kayo makapagsampa ng kaso dito kay Mildred Hutasa, Hatusa and Alan Rada Senior Okay po?
Opo, ma'am. Yes.
Attorney, ano po ba ang possible na maikaso natin laban po kay Mildred and kay Alan?
Okay po, ma'am.
Gayon din po na malinaw po na meron po silang ah, scandal, sex scandal po. Video.
Siyempre, yung concubinage, tapos um, kay Alan, yung mga provisions ng V A U C I.
Opo.
Puro criminal case yan.
Opo.
So, yun. Tapos, um, syempre, kung ano mang, F- may, meron ding possibility civil case, damages, yung na, uh, nakasira siya ng pamilya, pwede rin i-explore yun.
Opo. Opo.
So, maraming options si Marily.
Mhm.
Pati kung uh, yung sinasabi niya na sinisiraan sila, yung mga ganong bagay, pwede kung mayroong libelous statement na ginagawa si Mildred uh, sa uh, Facebook, pwede rin niya yung maisampa kay Mildred.
Opo. And pwede rin po ba, makakatulong din po ba sa kaso yung pag-amin nila on air? Kasi may pahapyaw na nadulas eh, attorney.
Ah, uh, oo, yung lalo na yung kay Alan, sinabi niya na siya yun. Tapos, syempre yung picture ni Mildred, na yung tattoo, medyo, yun, that's one thing talaga na sinabi mo na meron.
Malinaw, attorney. Opo.
Kasi usually naman, i-deny nila na sila yan eh. Kasi minsan naman, kamukha ko lang yan, pwede mong sabihin kamukha ko.
Opo, opo.
Pero medyo unusual na kung kamukha mo tapos may tattoo rin. Uh, masyadong uh, coincidental na yon.
Opo.
So, it's for the court, it's to decide. Pero based on sa description nyo, kasi po hindi ko po pinanood yung video, um, medyo malakas po yung kaso na yon.
Okay. So, Ma'am Maridi, yes po.
Ma'am, paano po yung mga anak ko, ma'am? Kasi hindi talaga siya nagsustento sa, sa mga anak ko, ma'am.
Napanood.
Eh, college yung anak ko, ma'am.
Ayun din. Kailangan isama yun. Ma'am, pag nag-file kayo ng V A U C, nandun din po yung economic abuse. Doon na po, sinasama na po yun para isang kaso na lang po sinasampa, hindi yung marami pa. So isama nyo na rin po yun yung support ng anak nyo dun sa V A U C case.
Opo, ma'am.
Sige po.
Thank you po, ma'am, talaga. Kasi ang tagal ko na itong hinintay ko, ma'am.
Hmm.
Ah, noong sa Hong Kong pa lang ako, ma'am, palagi akong nanonood ng Tulfo, ganito. Yun pala, ako, pa, ako din pala, isa din dito sa naging ng tulong po kay Raffy Tulfo na matulungan niyo po yung kaso ko. Kasi ang tagal ko nang hinintay ito, ma'am, eh.
Oo nga po, ma'am. Tsaka, nako, minsan talaga yan ang isa sa mga Ah, ba, bigat ng mga O F W. Mahirap din talagang mahiwalay sa pamilya. Pero kailangan talaga pagka nag-O F W ka, may plano kayong mag-asawa na kung paano nyo isusustain yung relationship nyo. Mahirap din talaga. Although, syempre, meron talaga ka. Kahit, kahit nandito ka talagang babaero or lalakero, hindi mo rin talaga masabi. Pero kar-, mar-, yun nga po, marami rin talaga na O F W na lumalapit sa amin na ganyan. Kaya para po sa mga O F W natin, pag ganyan, ah, pag-aralan po natin kung paano palakasin yung ating, ah, buhay pamilya. Mahirap po talaga yan.
Mahirap sa ano sa loob to ni Ma'am ah, Maridi kasi kapitbahay niya lang yun, 'di ba, attorney?
Hmm. Hmm.
Minsan yung mga kapitbahay, ito yung mga kadalasan na napaghihingan natin ng tulong, nakagabay din sa atin, pero yun pa yung mismong umahas sa kanya.
Alam mo, ma'am, yung babae na yan, ma'am, kaibigan na, kaibigan ko yan, ma'am. Kasi ano lang yan, yung, ay, yung kapatid ko, eh, kap- kaibigan din yan yan. Kaya nagtaka ko, ma'am, nung una, ba't niya nagawa sa akin? Na, alam niya na may asawa yung lalaki, kilalang kilala niya yung asawa ko. At niya, ba't niya ginawa niya sa akin?
Nga po.
Hmm. Sige po.
Mhm. Sige po, ma'am. Huwag niyo po ibababa yung linya, ma'am, ha? Ipapaschedule po natin yung ah, ah, pag-file po ng case and then, ma'am, ah, pwede nga po nating ihabol din dun sa hindi niya pagbibigay ng sustento and doon sa concubinage na sinasabi ni Attorney Blessy.
Opo, ma'am.
Okay, ma'am?
Opo, ma'am.
Opo, huwag niyo pong ibababa yung linya, ah, Ma'am Maridi.
Thank you, ma'am.
Magandang hapon po at maraming salamat po.
Okay po, ma'am. Thank you po, ma'am.